Right guys, no, welcome back sa ating channel, StreetBike Moto Vlog. Ngayon guys, hindi lang naman pang motor yung ginagawa ko guys eh. So, I think few days gusto kong hindi muna mag-content ng motor guys. Pero nasa tao lang naman yan kung mag-enjoy sila o hindi. Kaya pala guys, gusto kong ipa kung sa inyo itong bagong nabili natin na reel. Kasi nagpaplano akong bumalik ng fishing guys eh. So ito. Itong setup na to guys is medium light or medium setup ng fishing rods. Saka mayroon tayong reel na 3000 series. Ayan. Branded by Brutus. Nabili ko to ng 900 pesos guys. So hindi na rin masama. Ayan. Tsaka itong rod is nabili ko ng 1,500 spinning. So ang brand nito guys is Red Scorpion, Roller Fish Grandmaster. Line 10 pounds to 25 pounds. Lure 6 grams to 35 grams. So ito yung setup ko guys. Baka bukas guys, magpe-field test tayo. Tsaka 2 tip to guys ha. Dalawa. Dalawa tong tip niya. Size ito guys is medium at saka medium heavy. Ayan. Yung medium guys is okay lang naman yan pang shore casting guys. <clears throat> Huwag naman masyado yun. Pero nagpaplano na rin akong bumili ng ultralight setup. Meron naman akong in-order sa Shopee guys na medium light Proberos. Hindi pa lang dumarating eh. Ito guys, reel 3000 series. Ganda nito guys. Ang mga tao dyan guys, siyempre sasabihin nila, bakit ganyan, motor, tapos sinasalihan ng fishing. Hindi kasi ako guys, practical kasi ako guys.
Kumbaga, ako, kung ano yung palaging may nanonood sa akin, doon ako guys. Kaysa magbubuo ako ng bagong YouTube channel, hindi naman ganun kadali magkuha ng subscribers guys. Isa vlog ko na StreetBike Moto, na-reach ko na yung subs ko guys. Okay lang naman yan. Hindi naman tayo ganyan ka. Meron namang mga open-minded dyan eh. So guys, baka buka guys, mag-field test tayo. Sama ko yung asawa ko guys. Gusto kong i-shoutout yung asawa ko guys kasi siya ang nag-sponsor nito. Kagabi kami nagbili nito eh. Sa Jose Tackle Shop. Shout out kay Master. So guys, dito lang muna guys yung mga video natin. Sa susunod is magpi-field test na tayo. So ganun pa rin guys, ride safe. See you on the road.